So, ang dami nagtatanong sa atin mga Lodi kung paano ko nga daw ba ginawa or inedit yung video na to na para pong nagmagic siya na nagbago yung kulay ng sipit na hawak ko. So mga Lodi, no, edit lamang po yan. Medyo hindi nga po pulido yung aking pagkaka-edit dyan. Pero ituturo ko po sa inyo kung paano yan at madali lamang po yan para masubukan nyo rin. So ganito lang po yan mga Lodi, no. Siyempre mag-prepare lamang po na tayo ng dalawang sipit na magkaiba ang kulay. And then, una siyempre, hawak muna natin yung isang sipit and then ipakita muna natin yan. And then, itago na natin, saka natin isway. Ayan. And then, pag-sway natin ng mga ilang sway yan, mga Lodi, no, ipalitan natin. Make sure nyo na hindi gagalaw yung katawan nyo, no? And then, ito, kuhanin na natin yung isang sipit na ibang kulay. And then, isway din natin ng ganyan. Yan. Tapos, saka natin ipakita na parang nagbago na yung kulay ng sipit. And then, i-edit na natin yan. Ganito lang yan. Open nyo lamang po ang inyong video editor, create new project, and then, select lang natin yung ating video. I-cut natin dun sa part na kung saan gagawin na natin yung ating magic. For example, ito. Alisin na natin yung hindi kailangan. And then, i-play natin. Hanapin po natin kung saan natin ika-cut yung video para gawin yung transition. For example, yan. Doon sa sinusway na natin, ayan. Yan. Pababa. Bali, hawak natin yung puti. Tapos, pababa yung sway ng kamay and then cut natin dyan. Hanapin naman natin yung part na blue na hawak natin, yung blue sipit, no? Tapos, pababa din yung sway ng kamay. Okay? Make sure nyo na naka-steady yung body nyo para hindi siya masyadong halata. Yan. Okay? Yan, dito. I-cut na natin dito. O, teka. Kailangan pababa. Yan. And then, cut natin yung nasa gitna. And then, alisin natin yan. And then, dito sa gitna niyan, dalawa, click lang natin yan para malagyan natin ng transition. Ilagay natin to or select natin tong mix. Okay? And then, i-okay natin. Tingnan natin. So, yon. Kita nyo mga Lodi, no? Hindi siya halata masyado, no? So, yan. Ganyan yung magiging itsura niya. And then, paglabas niyan, ayan na. Iba na yung kulay ng sipit na hawak niya. Okay? Ganun lang siya kadali.